Hi guys, it's Michelle.
Sana pagising ko'y makita ko ulit.
So for today's video guys is itutour ko kayo dito sa may park na pinuntahan naming mag-asawa. So wala pong entrance fee itong park na to guys. Free po siya. So sa loob niya guys is marami kayong makikita katulad niyan, mga lake. So may mga boat ride din dyan guys na pwede kayong gumamit or mag-arkila, mga ganyan-ganyan. At dito guys sa ibang bansa guys is may mga park talaga na magaganda rito na pwede ninyong puntahan ng libre guys, no. May mga malalayong park din at may mga malalapit din. So itong park na to guys na pinuntahan namin is little bit far siya. So ayan, tinutour ko lang kayo dyan guys, no. Dito guys is magandang magmuni-muni, mag-chill out, chill out minsan, minsan umupo, ano, lumanghap ng fresh air talaga, no? Kasi minsan guys, kailangan din natin umalis sa loob ng bahay at makalanghap ng sariwang hangin sa labas. So, napakaganda niyan guys. So, wala pang masyadong tao ata niyan guys, no? Tapos, dyan ako nagpa-pictures nun. I think I have pictures one before. Nag-take ako ng mga pictures dyan. Pagkatapos niyan, ayan ang makikita ninyo, may mga puno dyan na sobrang tataas talaga. Dito guys, sa loob ng park na to is ang makikita nyo lang, ang tingin ko guys is meron pa siyang taas, no? Pero sa baba lang kami pumunta kasi hindi namin alam kung allowed yung car papunta sa taas. So ayan guys, ang sinasabi ko sa inyo na pwede ninyong rentahan. Hindi ko alam kung magkano ang bayad niyan. Kaso close pa sila, close sila noon guys kasi nung may COVID talaga ano, mahigpit pa sila. So hindi sila open dyan guys. So nakikita ninyo walang gumagamit ng mga ganyan, no. Na-try ko na yan guys, sobrang ganda niyang i-try. Tapos yan guys, tataas kami. At saka may mga ano rin dyan, oh, may mga pwede kayong upuan na pwede nyong kainan dyan. May mga table. Libre din po yung mga table dyan guys, no. Tapos doon guys, nakikita ninyo, napakadaming car doon. Doon po yung restaurant na kinainan namin. So yung restaurant na yan guys is sobrang sarap ng food nila dyan. At saka ano, malawak sa loob guys. Maraming mga taong kumakain. Bale ang price niyan guys is hindi ko, nakalimutan ko na kung magkano ang price, pero fixed yung price niya. So buffet siya, eat all you can na ika nga. So doon namin pinark yung sasakyan namin. So ayan na makikita ninyong view sa may parking lot, which is malaki talaga yung parking lot niya guys. At yan, nandirito na tayo sa loob ng sasakyan kasi pauwi na kami dito. So next time guys is itutour ko kayo sa loob ng restaurant. Bye!